Bakit tinatawag ninyo, sinasabi niyo na mas environment-friendly itong binabanggit natin na regenerative farming? In your simple words, para mas maintindihan siguro natin mga kababayan, ano ba yun?
Yes. Pag sinabi po nating regenerative farming, no, from the word regenerative, pinapanumbalik natin ang sigla ng kalikasan at doon tayo bumebuelo sa production. Sa experience po kasi namin, nagsimula ang aming farming journey sa pangkaraniwang farming na bibili ka ng abono, bibili ka ng mga pagkain ng hayop, at lahat ng kailangan sa production ay binibili mo. So kumbaga product-based yung nagiging sistema. Pero nung nakita namin na hindi siya ganun ka-sustainable kasi nga lahat ay sinusource out natin at majority ng mga materyales na to minsan imported pa, napag-isip kaming bakit hindi natin aralin ang isang sistema na kung saan yung hayop ay tumutulong sa mga halaman at punong kahoy para nang sa ganon, paikot-ikot lang ang sistema at hindi tayo laging bumibili ng mga kailangan natin. And then, research, research sa online po, sa YouTube, Google, itong sistema na ito ay pinapractice na ho pala sa ibang bansa at tinatawag nga nila itong regenerative farming or regenerative agriculture.
Oo. Pero specifics, paano po yung mga example niyan, sir? For example, yung pasintabi sa mga kumakain ha, yung mga dumi, maaari, no? Ito ba yung gusto mo sabihin, no? Sige nga sir, mga specifics para mas maunawaan po ng ating mga kababayan na pwede rin in their own ways, abay magamit po, ma-regenerate kumbaga yung mga ganitong klaseng bahagi po ng agrikultura. Sige sir.
Yes po. Sa aming gawain po dito sa farm, nagtutulungan po ang hayop at halaman. Ang ibig sabihin ho niyan, yung mga hayop na alaga namin, because we are mainly a livestock farm, yung mga baka, kambing, baboy at manok, ay nagkakaroon ng maraming byproduct. No? Ano ba yung mga byproduct na ito sa operasyon namin? Siyempre, yung unang-una, yan yung kanilang manure o yung dumi, yung pupo nila. No? Kasi kasama nito ay yung mga hindi nila nauubos na pagkain, yung mga damo-damo, yung mga iba-ibang materyales na hindi nila nauubos, ay hindi natin tinatapon o tinatambak lang sa kung saang lugar. No? Ito ay kinokompost natin, binuburo, binubulok. Pagka ito'y nabulok na, na parang lupa na, no? Akala mo'y galing mismo sa lupa, pero hindi. No? Ito yung mga byproduct lang nila pag naproseso na. Pag ito'y naproseso na, magiging highly digestible na po ito sa mga halaman at punong kahoy. At yun na ho ang binabalik namin sa taniman din ng pagkain nila at pagkain ng tao. So yung Pinaka-ikot po na ginagawa namin ay nagtutulungan yung hayop at halaman na minimimic niya ho ang disenyo ng Diyos, no? So yung pinaka napakagandang disenyo ng Diyos na nung unang panahon.
Oo. Tama, tama. Natural eh. Less chemical, 'di ba?
Natural.
Less chemical po yung approach nito, mga kapatid. Kaya sigurado ka nga na healthy, environment friendly. Pero ba, syempre sir, yung supply niyan hindi ganun karami. Let's admit it. Kaya nga gumagamit ka na ng mga artificial or yung mga may chemical components. How will you sustain yung ganitong klaseng approach? Or sustainable ba yan?
Yes po. Yan ang frequently asked question sa aming operation, no? Usually, when I come encounter that question, ang lagi ko pong sagot dyan ay dalawa lang, no?
Mm.
Dalawa lang naman ho ang pinaka goal natin pag nagpa-farming, no? One is profit-oriented or magpa-farming ka para makaipon ka ng pera. Yung isa ho ay yung tinatawag nating homesteading. Nagpa-farming ka para masustain ho yung kalusugan at pagkain ng community mo o ng barangay mo. No? So, yung una, marami kang gastos kasi marami kang input, no? Pero marami ka rin produce. Pero hindi siya ganun ka-healthy yung produkto. Yung isa ho, yung integrated natural farming or regenerative farming, bagaman kaunti lang yung mga produkto mo, no?
Mhm.
Konting manok, konting baka, konting prutas, konting gulay. Kami ho na komunidad dito sa Calungsod Integrated Farm ay hindi na ho kami bumibili ng protina namin at ng gulay namin. So, yun po ang pinakaganansya mo dito sa isang regenerative farming practice na homestead ka ang pinaka-term, no? Or nasusustain mo yung pagkain mo year-round. At kung kami man po ay magbebenta ng pang, kunyari, may kailangan kami sa labor, sa mga utilities, ganyan.
Mhm.
Kami ho ay ang pinaka-income generating project ho ng farm ay yung baka. No? Yung baka ho, pag kami nagpaanak, yun ho ang pinaka binebenta namin at yun ang pinapang-sustento ho namin sa mga development ng farm.
Opo. Pero ano yung challenge dyan, sir? Ano bang challenge? Bakit nahihirapan tayo na ipatupad or gawin itong regenerative farming? Which is very ideal kung tutuusin eh. Sa atin, di ba?
Yes po. Tama po, sir. Ang lagi ko po sinasabi, at a barangay level, no? At a very small level, barangay level, o sabihin natin sitio level, kaya pong i-implement ang isang regenerative farming system na kung saan makaka-benefit ng maraming household. Pero bakit hindi po ito ini-implement, no? Babasahin ko lang ho yung mga insights kanina ng mga comments, sir. Nakikinig ako kanina sa EDSA.
Sige, sir.
Yung una ho, yung tumatak sa akin, yung alipin sa banyaga.
Oo.
Sabi nga ho ni ano, yung kanina nag-comment, alipin tayo ng banyaga. Isa hong mangyayari kasi diyan kapag tayo nag-practice ng regenerative farming, magiging less po ang dependence natin sa mga external inputs na karamihan ho ay imported. Yung mga pataba, yung mga pati ho hayop, actually very dependent ho tayo sa ibang bansa. Yung mga baka natin, hindi pa natin napaparami yung mga gatasang baka, kaya lagi tayo nag-i-import. At katulad rin ho ng ibang mga iba pang mga hayop, no, nag-i-import tayo. Kapag ito ho ay na-implement natin sa isang level na katulad ng barangay, talaga hong less ang input, less ang isosource ng government from the outside. Kaya ho, siguro nahihirapan tayong i-implement dahil naging, yun na nga, naging alipin na ho tayo. Na-connecta ho, na masyado na ho tayong naging dependent sa ganung system na lagi tayong nag-outsource para mag-survive. Pero sa totoo lang po, kayang-kaya ho nating aralin na maging sustainable at that level.
You're mentioning about the pagiging, di ba, dalawa nga daw po yung ano mo eh, parang objective mo eh, either profit-oriented o yung homesteady. So yung homesteady, parang binabanggit po ni Sir Emmanuel, parang ito na rin po ba yung pinapractice nyo na farm to table na pamamaraan? Paano po ito?
Yes po, sir. Pag sinabi nating homesteading, halos lahat po ng kailangan ng isang pamilya o community ay nasusustain ho ng isang agricultural system. Kami ho, pangarap din namin maging commercial farm, no? Kasi pag baguhan ka naman sa farming, yun ang parang pangarap ng lahat. Maramihan, iisang produkto lang, doon ka kikita ng pera. Pero trial and error, narating ho namin yung scale na yon ng commercial farming. Pero natanto ho namin na manok ho yung produkto namin nung unang-una. E di marami ho kaming na-produce na manok, hindi pa kami natural at organic noon, ang daming mga gastos sa feeds, ganyan, sa sistema. Napansin ho namin na kahit nagpapakahirap ka at ang dami mong binibigay na input doon sa sistema, pagka commercial scale po, ang nagdidictate ho ng presyo ay hindi ikaw, kundi yung industry. So hindi na ho natin alam kung paano siya nasa standardized, no?
Oo.
Maaring sa trader, doon sa consumer, at marami pa ho kasing dadaan ng pagsasalin sa merkado, kaya siya tumataas. Kaya ho nag-decide kami na lahat ng produkto namin ay i-downscale, na hindi na ho commercial scale, pero i-diversify at i-downscale at inaalok na ho namin direkta na luto na sa consumer. So parang ginawa ho namin semi-restaurant na rin at dine-in Yung aming farm.
Ang galing. <laughs>
At doon ho namin naramdaman na mas sustainable siya.
Literal na farm to table, ha?
Yes po, yes.
<laughs> Oo. Sir, Literal nga eh, nakakatuwa.
Literal po, literal.
Balita namin, isa na rin pala kayong TESDA Training Center. Ano-anong courses po ang in-offer nyo dyan at kailan pa ito nagsimula? Nakakatuwa naman, talaga nag-evolve na po ang inyong farm.
Yes po, sir. Nung ating napalalim ang passion natin at pag-aaral sa ganong sistema, nais na ho natin i-share, kaya ho tayo nagpa-accredit, no? So ito ho ay last year lamang binigay sa atin, no? Ito ho ay grinant nung March 2023, yung sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute bilang learning site for agriculture. Tapos October 2023 naman po yung sa ating TESDA. So ang courses po na ino-offer natin dito ay una, Organic Agriculture Production NC2, na kung saan tinatalakay ang vegetables, chickens, and goats, tsaka konting pigs na organic. Pangalawa naman ho yung animal production in ruminants na nagfo-focus naman ho sa mga grass-eating livestock, yung mga baka, kambing, buffalo, at karnero. Opo.
Mhm. At balita rin namin, parang ano ha, hindi kayo full-time, no? Farmers. Tama ho ba? Parang may mga iba rin kayong mga ginagawa at saka halos volunteers lamang din ang mga kasama nyo dyan.
Yes po. Yes po. Yes po, sir. Tamang-tama po yung sinabi ninyo. Kami po ay isang community po ng mga volunteer na farmer at the same time po ay katekista. So, ibig sabihin ho ng katekista, we teach po the Word of God through the Bible and basic prayers sa mga kabataan ho sa paligid ng aming farm.
Okey.
So, minarapat ho ng foundation na ang lahat ho ng mga volunteer na dumadaan sa amin, o misyonero kung tawagin, ay mag-undergo ho ng training hindi lamang sa skills, kundi pati po sa values. Kasi alam naman ho natin, may skills ka nga sa farming, pero kung linalamangan mo naman yung kapwa mo, o kaya ay ginugulangan mo naman, baliwala din yung production.
Oo, nonsense.
Yes po.
Tama, tama.
In the same manner, magaling ka nga sa pagpipreach, magaling ka nga sa values, kung wala ka namang skills na magparami ng pagkain, kulang ngayon, wala rin ho.
Pero oo. Hindi mo naman pina-practice. Oo nga eh.
So, kumbaga, partneran ho yung dalawa.
Useless. Tama, tama. Oo, kaya pala Calungsod, no? Parang yung logo nyo rin, si Saint Pedro Calungsod po ba? Tama ba?
Yes, yes po, Sir Mon. No.
Oo, sige. Sir, ano na lang, panghuli na lamang po tip sa ating mga kababayan para at least masimulan po nila in their own little ways. Ito pong sinusulong po ninyo na regenerative farming na ito. Para kasi baka sabihin nila, eh ang lawak-lawak na ng lupain mo eh. Eh malaki ka na eh. Eh kami magsisimula pa lang. At saka paano ba mapaganda yan? At saka masimulan lang po again in their very own little way. Baka po meron kayo mga simple tips na maiiwan sa ating mga viewers and listeners, Sir Emmanuel.
Yes po, sir. Ang pinaka-tip ko po ay start small and then develop afterwards. Huwag ho tayo matakam na i-develop ang malawakan agad dahil ang challenge ho talaga sa development ay labor, tsaka syempre yung ating mga inputs na mga kailangan pag nag-develop tayo. So start small ho, sa bakuran na bakuran natin. Kung gusto mong mag-recycle ho ng mga ibang-ibang mga container, plastic, lagyan mo ng compost, magtanim ka ng gulay, at kung may dagdag pang input ka na or magre-reinvest ka na, pwede kang bumili ng isang hayop na kung saan yung manure ay mapapa-compost mo na at mapapaikot mo na hanggang sa palawak na ho ng palawak.
Tama.